Sari-sari. thirty-eight. Twenty. Ten dollar. Ayan. Mga pang ano sa telepono. Ayan, quinse sa cellphone. Yan, pang display guys. Ayan. Mayroong mga yan. Ito, ano kaya ito? Saan kaya ito ginagamit? Mayroon siyang mga ipit, may tip, may kortina. May kortina, twenty-eight. Dito mga mesa. Ayan. Sopa. Ayan. Meron siyang, ay, ito na. Okay, may mga dapalan, chopstick, may bowl, ten dollar. Mga ten dollar. Ay, ito, lagayan ng yung sa Colgate. Yung pangkarne, pukpok. Pupukpok sa karne. May pang juice. Ayan. Kutsilyo. Matalas din siya. Six dollar. Ito naman pang ano sa mga kawali, kaldero. Yan, dami. Pang spray.
So, ano kaya to? Ah, lagayan ng Colgate. Tapos yun. Ah, dito maraming mabibili, mga eight dollar lang. Screwdriver. May maliit. Ah, ang ganda na to. Sa sunod na lang bibili ng mga ganito. May mga ballpen din sila guys. Mga gamit. one dollar, ten dollar, tatlo. May toothbrush, ang dami din ng baso. Ayun, ang cute ng mga baso nila. Ang cute. May baraha. Ito. Ang cute. Ito, oh, isang set na may pangsa, panghugas ng panggulay. Mga prutas. Bili kaya nito. ten dollar. Pang prutas. Ganda. Tapos mga gunting guys, sari-sari. Gunting. May gold, may panggupit ng buhok. Yan. Mga kutsilyo. Oh. Ang dami. Tawa-tawa si ate. Tawang-tawa siya. Ayan. Tawang-tawa si ate. Mm, yan na guys. Oh, punta muna tayo sa kabila. Ay, ito yung pang sa C R. Meron na ako isa. Three. Mm, so, ayan na guys, dito marami bilihan dito. Every, every week yata nagpapalit sila. Ayan. Diba, bumili siya ng ano, oh. Ayan na guys. Bumili siya ng ano. So, ayun na guys. Bye-bye muna.